Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, gabi na at tapos na tayo sa ating trabaho. And pauwi na tayo! Ayan. So, for today's video guys, kwento ko lang sa inyo ang kaganapan ngayong araw na to sa aking trabaho. Which is, hindi kami busy ngayon, unlike yesterday. Super busy kami kahapon. And ngayon, hindi kami masyadong busy ngayon. Nakatatlong customer lang naman ako. Pero, okay na din kasi uh, yung dalawa kong nagawa na customer sa tatlo na yon is major services naman. So, masaya na rin ako dahil kahit papaano. And sana makahabol ako sa quota na may komisyon. Kasi kung hindi tayo makahabol sa quota na may komisyon, wala tayong komisyon. Ayan, kailangan natin, mm, kailangan natin maging energetic. Ganon. So, anyway guys, nandito na ako sa waiting bus area, which is doon lang naman, mga mga twenty steps lang naman. Ayan, marami ng tao doon, nakaabang, nakaabang ng bus. So, sabi ko, dito muna ako kasi yung wifi kasi dito sa uh, pinagko-connect konektahan ko na katabi ng salon namin is umaabot naman dito yung wifi nila. So habang wala pa yung bus, dito muna tayo at makikinonect tayo sa wifi nila. Nabubulol pa ako. Ganon. So, ayun guys, alam nyo na. And kanina happy ako kasi kahit papaano, uh, nakakakuha naman ako ng mga uh, time para sa aking pagbibideo sa mga shorts video natin, sa mga pang TikTok natin na post. Ayan, nagagawa naman natin kahit uh, busy tayo. Pero today, hindi tayo masyadong busy kaya medyo napadami yung upload natin sa ating mga shorts video sa ating TikTok, and nakapag-upload din tayo sa ating Facebook page. Kaya guys, please support me on my Facebook also, Sugar Babe two point zero. Ganon. Kasi nawala yung ano natin, na-hack yung ating uh, pinaka uh, uh, pinanghahawakan nating uh, old Facebook natin na hack nga. So kung naaalala nyo sa aking uh, mga vlog before, kung kung nakakakilala pa kayo sa akin, kung nakikilala nyo pa ko, I mean. Ayun, oh, pasensya na, nabubulol tayo. So, Ayun na guys, gumawa tayo ng panibagong Facebook and which is yung Sugar Babe two point zero. Ayun, so sana kung sino man yung mga nakakaalala sa akin o naka, uh, nakakakita ng aking Facebook page, please naman pa-follow naman ako and pa-like naman ng ating page para naman sa kahit papaano mabalik naman yung confident ko. Kasi to be honest guys, simula nang mawala yung Facebook ko or na-hack yung Facebook ko, parang nawalan ako ng gana, nawalan ako ng confidence sa sarili ko, nawalan ako ng uh, tiwala sa sarili ko, and parang nanghinayang ako na nawala yung Facebook ko, na nahack yung Facebook ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa kapabayaan ko or dahil ba sa, sa hindi ko na ano na may mga hacker na pala na gustong kumuha ng Facebook ko or magnakaw ng Facebook ko. Hindi ko alam yung mga ganong bagay guys, kaya nawala ako sa concentration ko na ituloy-tuloy yung pagiging uh, vlogger ko. So anyway guys, uh, ganun pa man, kailangan kong uh, maging strong pa din kasi doon tayo nagsimula and gusto ko makilala tayo na ganun pa rin, kaya ayokong mawalan ng pag-asa. So anyway guys, nandito na yung bus. So sasakay na ako and mamaya ulit i-update ko kayo and magbablog tayo and tuloy-tuloy tayo sa pagbablog later on. Kaya nandito na ako sa bahay. Mga kasama kong medyo may pagkamarites. Ang kanya-kanyang luto.
Aray!
Kami po talaga yung mga Tres Marias na Marites, Charis. Ito po si Fatima alias Stella.
Aray!
Stella Ruiz, yung anak po ni Flor Contemplacion. Ito naman yung manugang ni Flor Contemplacion na si Nora Aunor. Nagluluto po siya ng kare-kare. At ito na pong si ano namin, si
Sino, sino?
si Angeli Reposposa.
Si ano? Yung mga matatanda.
Yung singer po ng Pinoy Big, Pinoy Big Brother.
Oh my God.
Sila po yung mga kasama ko dito sa bahay. Ayan guys, tapos na ako kumain. Ay, bongga.
Sila.
Ay, ay, ay. Puro sila nang-aatching. Ay. Tapos na ako kumain guys. Yung ulam ko, yung pinakamahal na ulam sa buong mundo. Ha, nag-iisang egg. O sila, iten mo muna sila, dali. Iten mo muna yun, oh.
Oh, bawasan, bawasan mo ng ano, bawasan mo ng sabon.
Yeah, yeah.
Yeah, perfectly, perfectly.
Tanggalin yung mga basahan mo na.
Hindi, yung bula lang, pwede naman.
Tanggal ba?
Gusto ko kumain guys, itlog yung ulam ko, tapos yung kasama ko dito nagluto ng lumpia. Binigyan niya ako. And yung isa naman is kare-kare. Pakita ko sa inyo yung kare-kare nila.
Mga ano ah.
Ayan yung kare-kare.
Hindi na, ano?
Hindi siya nag... Okay.
Ayan, tapos yung mamahaling ulam din na lutong restaurant. And ito yung pinakamahal, yung akin.
Of course.
Nakabikaka na. Kasi patay na siya. Ayan, magluluto ako ng ano, ah, apritada, eme. Ano lang guys, ah, hindi ko alam prito or adobo. Mas madali siguro adobo na lang para kahit pa paano. Habang naliligo ako, pinakukuluan ko siya ng mahina ang apoy. Ayan, para may ulam tayo bukas kasi kanina, tinamad ako.
Pwede na yan.
Kahapon.
Sugar babe.
Ha?
See? It's like okay like this.
Okay na yan.
Okay na to?
Oo.
I-ten, i-ten ko lang.
ten, ano ba siya, eight to ten?
Oo.
O, ten mo, okay na yan. Oo, tapos ano yung, maano lang naman yung bulay na yun pag naglinis dito mamaya eh. Sino ba maglilinis? Ako na maglinis mamaya.
Naglinis na si ano, naglinis na si Maruka.
Ako na nga maglilinis mamaya kasi maghihiwa pa ako ng ano.
Si Maruwa.
Ayan guys, so maghihiwa pa ako mamaya ng mga manok, ay mga manok, mga talaga ha, manok. Ah, uh, chop-chop ko muna siya. And then, maglinis tayo ng kitchen para hindi tayo ma-front page bukas sa mga chika minute. Kasi alam nyo na, pag di naglinis, damay-damay lahat.
Nabiblog
Tapos yung hindi pa naman involved, lakas mag-reply. Pero pag alam nilang involved sila sa chismis, nananahimik sila. Ganon yung mga kasama ko dito guys. Kaya minsan, hindi mo alam kung may mga pinagdadaanan ba sila.
Correct!
Kasi kung makapag-reply wagas. Kala mo hindi nakaiwan ng napkin sa toilet dalawang beses.
Wala si Yuyu.
Uy, nung minsan may nakita ko doon panty liner.
Oo, pa panty liner kinabukasan day.
Doon sa tabi ng washing.
Oo.
Minsan doon sa, ay sa tabi ng basket mo yung bangko.
Ah, sa basket ko, may bangko.
Yung bangko, oo.
Panty liner ang kinagabihan. Kinabukasan day, napkin talaga.
Sinabi ko kay Stella yun.
Sino kaya?
Stella, sino ba yung iwan ka ba ng napkin? Kasi nga Thursday yun. Wednesday night nap at Panty Shield.
Ah.
Nung kinaumagahan Thursday morning, naligo ako, may napkin na. Eh, si Stella lang nandito. Kaya tinanong ko siya kasi Thursday yun. Sabi ko, Stella, ikaw ba nag-iwan ng napkin?
Kanino daw? Siya daw.
Hindi naman daw. Ayun. Mga chismis, guys. Buti sana kung ako dinudugo, hindi pa naman. Bata pa ako.
It's a prank. <laughs>
Nine years old pa lang ako, hindi pa ako dinadatnan. Paano ko masasa...
Ay, okay na siya.
Paano nila ako mapagbibintangan na akin yun? Di pa ako dinadatnan.
Just stop.
So yun na guys, maghiwa na tayo ng ano. Maghiwa na tayo ng manok.
This
Pinaka-favorite ng lahat. Ang manok.
why you throw the ano the the towel?
What? Which towel?
This one. I throw this na ha.
I don't throw the towel. Ayan guys, maghiwa tayo ng manok. Ayan guys, tapos na tayo maghiwa-hiwa ng manok. Ayan, hiwa na natin yung manok. And then, ayan. Hindi ko alam kung titimplahan ko ba siya. Pero, ayun, bahala na si Batman. Lagyan na lang natin ng konting asin. And then, i-adobo natin siya bukas ng uh, tanghali pagising ko. Para kahit pa paano. Naka, ano na siya, naka... Nakatimpla na siya ng kahit asin man lang. Lagyan ko na siya ng asin. Ito na yung asin. Nabudburan ko na siya ng asin. And then, ayun. Uh, maglilinis tayo dito sa ating kitchen. Ating kitchen. Take note guys, ating kitchen. Nakikikitchen nga lang, atin pa. So, habang ako lang mag-isa for now, nandun pa yung mga kasama ko. Nag-ano na yung mga kasama ko, uh, pahinga na. And then sabi ng isa kong kasama, babalik siya. Ba't di pa siya bumabalik? Magbuhos tayo dito, magbuhos, magbuhos. Sama yung takip nito. Di kaya masira to?
Ayan, ganito yung buhay natin. Halos gabi-gabi tayo naglilinis ng kitchen. Kasi nga, ah, tinatamad na yung mga girls na maglinis ng kitchen dahil pagod sila sa work nila. And since tayo naman yung medyo late na natutulog dahil anong oras na din yung pasok natin. So ayun, ako na lang uh, gumagawa ng kanilang obligasyon. Pero okay lang guys, hindi naman hindi naman ano, hindi naman ganun kahirap magbuhos lang ng tubig. Magbuhos lang ng tubig is not ano, it's not hard. Ayan guys, after nito maghahagbag tayo. Maligo tayo, hagbag. Hagbag, hagbag, and magpalamig na rin ako ng aking iinumin later. Para kahit paano malamig siya. Pinalamig ko na rin yung ating alak para makatulog ng mahimbing na walang uh, gumugulo sa utak. Kasi guys, kahapon, tayo kagabi, hindi tayo nakatulog ng maayos dahil nga may mga bumabagabag sa aking utak. Diyos naman, parang magbuhos ka na, day.
Sabi ko sa'yo, mabilis lang ako eh.
Ano yun?
Pupunta ka ng katawan. Sabi ko, tapos ko yung shower ko.
Parang naman natakot ka sa tubig.
Mainit nga eh. Okay na yan, maliligo na ako bukas. Pagod ko.
Kaya guys, tapos na tayo guys. Hindi ko alam talaga. Hindi ba masisira itong manok? Kasi wala akong mapaglagyan guys. Lagay ko na nga lang dito. Ito ko na ilalagay tapos ilalagay ko sa sa ibabaw, ay sa ibaba ng freezer. Ito lang. For sure naman walang gagalaw ito eh. Ano bang ano yan? Ba't maingay yung washing? Malaki dun sa mga labahan niyo. Sino ba? Check ko nga muna. Sino? Sabi nila. Ah, okay. So ayan guys, tapos na tayo. Tapos na tayo mag-linis. Uh, Sakta nyo naman. Hindi naman linis na linis. Nagbuhos na ng tubig. Tapos nag, nag-wipes lang. Ganun. And naglinis na rin tayo dito sa ating uh, kitchen. Ano ba yan? Kitchen lababo. Hindi ko alam ang anong English ng lababo. Zinc ba? Ewan ko, bahala na si Batman. So anyway guys, dito na lang po magtatapos ang aking vlog. Thank you so much po. I love you so much guys. I love you all. Bye. Bye.